Yeah! Astig FM with DJ Hank the Master, Chucky Wood, Bryce, Sister Rebels, Dr. Love, DJ Casmut, RC Louis Shopa, Mama Jen, DJ Charles, Moderators, Blazin, let's go! Walang labis, kulang ang umaga. Sa tanghalian, ikaw lagi kong kasama. Hanggang sa pagtulog, panaginip. Gusto pa kitang makayakap sa tuwing na sagot ka namin sa tambayan. Huwag ka lang bastos, kaibigan. Depende naman yan sa pinag-uusapan. Hindi mo kailangan kumatok sa pintuan. Tuloy po kayo sa kaligayahan. Si DJ ang bahala ng mabawasan ang nasa puso mo na kalungkutan. Kasama moderators, di ka iiwanan. Limutin mo na lang ang problema. Magkaisa sa tuwa't ligaya. Astig FM, ikaw ang pag-asa. Sabay-sabay na tumalon at isigaw ng Astig, Astig, Astig FM. Astig, Astig FM. Ayain mo na lahat ng barkada sa tambayan na ikaw ang bida. Astig, Astig FM. Astig, Astig FM. Pakibati sa lahat ng request, pakibasa, DJ, pakiplay, maunawaan mo, hiling ko sana. Sumayaw, sumayaw, gumalaw, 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 sumayaw, sumayaw, mapapahataw sa tugtugan, mapapasabay pati sa kantahan. Sumayaw, sumayaw, gumalaw, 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 sumayaw, sumayaw, tibay ng loob kapag ika'y binasag. Sama-sama tayo patungo sa liwanag. Astig, Astig, Astig FM. Astig, Astig FM. Astig, Astig FM, ang online Astig FM mo. Astig, Astig FM. Astig, Astig FM. Astig, Astig FM, ang astigin na FM mo. Limutin mo na lang ang problema. Magkaisa sa tuwa't ligaya. Astig FM, ikaw ang pag-asa. Sabay-sabay na tumalon at isigaw ng Astig, Astig, Astig FM. Astig, Astig FM. Ayain mo na lahat ng barkada sa tambayan na ikaw ang bida. Astig, Astig, Astig FM. Astig, Astig FM. Pakibati sa lahat ng request, pakibasa, DJ, pakiplay, maunawaan mo, hiling ko sana. Astig, Astig, Astig FM. Astig, Astig FM. Hindi kompleto pag wala ka. Mahal kita, walang iba, number one. One.